Samantala, makakausap po natin sa linyang telepono si Police Chief Inspector Rex Moslares, ang hepe po ng Angat Police. Magandang hapon po sa inyo, sir.
Oh, magandang hapon din po, sir.
Opo, at sa ngayon po, kumusta po yung update nyo sa investigasyon dito po sa pagdukot o tangkang pagdukot sa bata dyan sa may Barangay Tabok?
Actually, sir, continuous pa rin po yung aming monitoring at saka yung aming follow-up operation doon sa area na pinangyarihan.
Opo, at yun hong van, wala pa ho bang bagong impormasyon kung anong klase po ito o meron ho bang mapapagkakilanlan o markings na mapapagkakilanlan?
Base doon sa aming investigation, sir, doon sa area, nagka-conduct po kami ng mga investigation doon sa area. So nag-deploy kami ng mga tao. So sa mga information na aming nagagather doon sa mga residente na malapit sa pinangyarihan ay hindi nila <clears throat> may describe maayos kung anong klaseng van yung ginamit, either ito by L300 or ito by Toyota. Basta ang sinasabi lamang nila, ito'y walang plaka at puting van. So kami po'y nahihirapan dito mag-follow up sa aming investigation kasi wala po kaming identity kung anong klase ito. Likewise dun sa mga taong nakapaloob doon sa van ay nakasuot po ito ng black bonnet. Kaya hindi namin ma-identify kung sino talaga ang mga ito. Kaya nahihirapan po kami mag-establish.
Opo, opo. At meron ho bang, kasi yung lugar, eh medyo liblib, ano? Meron ho bang coordination kayo sa barangay para at least magkaroon ng patrol? Medyo mahabang lugar yung liblibo na pinasok namin eh. Ano pong ginagawa niyo dito sa puntong yun?
Alin po, sir?
Yung lugar po, sir, nito nga Barangay Tabok, medyo liblib na nga po at wala masyadong kabayan, lalo na pag pumasok kayo dun sa banda-bandang gitna niya. Ano po ang ginagawa ng pulis o ng barangay? Meron ba kayong coordination para magkaroon man lang ng pagpapatrol doon sa lugar? Naputol po si Chief Inspector Rex Moslares. Subukan po natin balikan siya mamaya-maya lamang.